Itong anak ko, may balak talaga akong hampasin ng ano, shuttlecock. O sige, pag natamaan lang ako.
Ah, tama, di ba? Tama.
Napagod na kami kakalaro. Nag-badminton. Aray! Basketball. Aray! Sa mukha ko pa napunta.
Singit.
Aray ba? Ayan, Nandun na kumakain na, ah.
Ikaw, camera.
Ay, aray, aray, aray ko nga. Huwag mo ko daganan. Dinadaganan.
Tumunog yung buto ko sa likod.
Umayos kasi. Aray ba? Aray ko. Tumunog yung utak ko. Bahala ka pa. Aray ba? Ako hindi na natutuwa sa'yo. Kanina pa.
Ah.
Sige, ikaw batuin ko na ano, ha?
Aray!
Ikaw, ha?
Masakit nga.
Oo.
Ah, bastos ka!
Oo, batuin kita na ganon, ha? Ikaw batuin kita, aray, ha? Ha, ha? Oh, kanina ka pa nang
Ikaw naman camera.
Ah.
Camera.